Sobrang bilis kumalat ng balita at naging matunog ang pag-launch ng Suzuki sa mga bagong motor na magiging available na ngayong November. Kabilang na dyan ang Gixxer 250 at Gixxer SF 250 na napaka-budget friendly, kaya naman naisipan kong tumingin at mag-review ngayong linggo ng ilan sa mga naunang Suzuki motorcycles para maging pamilyar at mas maintindihan ko ang mga bagong labas na ito once available na sa kasa. Halina't bigyang silip natin ngayong araw ang Suzuki GSX S150. This is Ned Adriano. Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe. Without further ado, let's jump right into it.
Pump up the bass.
Yo, good day netizens, this is Ned Adriano. Nandito na naman ako sa New Nemar, Biñan, Laguna, sa Canlalay. So, as kagaya naman ni-request ninyo, meron kasi mga nagre-request ng GSX S 150cc. Actually, ito ay parehas lang din naman ng makina ng sa Raider FI. Magkaiba lang sila ng calibration. Pero ito nga, dahil naabutan ko na bibili na ni Sir Bin, <laughs> ayun na din siya. Bibili na niya, so naisipan ko na bigyan lang ng quick impression and overview itong motor na to. And then kapag ka siguro libre or free time ni Sir Vin, easy full review natin, o dadayuhin natin siya sa kanila. So nagulat kasi ako, nagandahan ako agad eh. Pagtingin ko dito, may bagong display na ganitong motor, special edition pala ito. And ayan o, makikita nyo, parehas siya ng makina ng Raider FI. Pero sa looks, ibang-iba yung datingan niya. So engine ito, 4-stroke, dual overhead cam. So unlike sa ibang motor na single overhead cam lang, ito ay dual overhead cam na. 4 valves and 6 speed. 6 speed to. If hindi ako nagkakamali, ano to eh, 1 down, 5 up. 1 down, 5 up siya.
Tapos, yung kanyang fuel tank capacity is 11 liters. Ganun kadami yung mailalagay niyong fuel dito. So, pang malayuan talaga mga biyahe, okay na okay siya. Makita niyo yung seat niya, nakahiwalay ng maigi yung pang pillion ride. Medyo mataas siya dito. Nakita ko iba pinapalagyan to ng ng top box na malalaki. Kasi wala siyang storage kung makikita nyo. So yung iba nagpapalagay ng top box para meron silang extra storage, makapagdala sila ng mga gamit during long rides. Tapos medyo mataas yung pillion ride. So kung medyo baguhan ka sa pagmamotor, medyo sasanayin mo pa yung sarili mo, no, na mataas yung angkas. Talagang mapapayakap sa yung angkas mo. <laughs> Parang motor to ng mga chick boy yata eh, no? Pero nagustuhan ko, kaya ako ni-review tong motor na to dahil ang seat height niya is 785 millimeters. So ako, 5'3 in height lang, sasakyan natin. Abot ko siya. Ayan, no. Nakalapat pa rin yung paa ko, pero medyo tiptoe lang ako. Pero abot ko siya. So syempre, pag abot natin, kaya natin i-drive, no? So kaya ito, nagustuhan ko siya. Sabi ko, i-review ko kasi nga abot ko. And unang sakay mo pa lang, may intimidate ka kasi akala mo ang bigat niya. Pero kung once na itayo mo na siya, itindig mo na siya, hindi siya ganun kabigat sa inaakala mo, sa itsura niya, hindi siya ganun kabigat. Very good pa rin to for beginners and for city driving. Kasi naka-upright yung sitting position niya. Hindi ka nakayuko na parang sa sports bikes. So, may re-recommend ko pa rin to for touring, for city driving. Very good siya. And malawak ang turning radius niya. So, pagdating sa singitan sa traffic, napaka recommendable pa rin ang motor na to. Yung kanyang digital, ang kanyang panel gauge, fully digital na. LCD. May engine check, temperature, may gear indicator, RPM indicator. Ayan sa taas. Tapos may speedometer, may clock, may orasan, may odometer. May button ba to? Ito, dalawa button niya. Isang select, isang adjust. So, trip 1, pag pinindot mo to, trip A, trip B. Tapos, yung kilometers per liter niya, wala pa kasi natatakbo kaya 9 lang nakalagay dyan. Pero ang average fuel consumption nito, nasa 40 kilometers per liter. So, matipid na rin siya dahil FI na nga. So, kung gusto mo i-reset, dito sa kabila, add yung adjust. Long press mo lang to. Ayun yung ano niya, buttons niya. Dito naman sa kaliwa, may kill switch, tsaka activated.
Ayun, mararamdaman mo kapag pinindot mo activated. Meron siyang ano dito, tumutunog. No, tapos may ilaw, pwede siyang naka-on. Ah, daylight, okay. Kapag ka inano mo to, ayun o, iilaw yun nandito. Iilaw yung panel gauge niya. Pag sinara mo, sarado din yung ilaw dito. Also sa unahan, yung headlight niya. May push start. Sa kanan, ito, push start niya. Tapos sa kaliwa naman, high beam, saka low beam. And may passing light. Ito, ganda siya, may passing light. Maganda. Tapos signal lights. Yan ang signal lights niya. Check natin. Ito sa unahan. Yan, signal lights niya sa unahan. Tapos sa likod naman is ganito. Bulb type pa. Tapos may ilaw din sa plaka. Tapos pagkatapos nung signal lights, may busina. Ayun, ganun yung tunog ng busina niya. Hindi ako masyado fan ng ganitong klase ng pindutan ng signal lights, no, kasi may mga awkward angle siya. Ayun, no, medyo may mga angle na hirap niyang pindutin. Pero maganda naman yung quality ng buttons niya, no, hindi siya cheap quality. Pati yung handlebar, actually yung handlebar nasa regular side lang ng goma. Maganda rin yung stock na clutch lever. Tsaka brake lever niya, maganda. Patayin muna natin. So sa unahan, this is... Okay, so tignan natin yung headlight niya, no? Bubuksan natin. Papakita ko lang sa inyo yung safety feature niya sa ignition. Meron siyang shutter, key shutter dito. So pwede mong i-lock to pag pinush mo yan. Ayan, nakalock na yan. So hindi na yan masususian o masusundot ng mga bata ng mga tingting. Tapos para siya buksan, ito ay pipindutin mo lang siya, no? Unlike sa ibang motor, itong isang to, pe-press mo lang siya paloob para bumukas yung key shutter niya. Ngayon, pwede mo na siyang susian. Ayan. Tapos makikita mo, LED na yung kanyang park light, pati yung headlight niya LED na. Pero yung kanyang tail light is bulb type pa. Ayan o, bulb type pa. Napaka-stylish nung kanyang tail light para sa akin. Ito ay LED na yung ano niya, ilaw niya sa plaka. Ito lang, medyo hindi ako fan ng ganitong signal lights kasi pwede itong mabale, no? Pero maganda pagkakamount niya, oh. Hindi siya alanganin. Also, pasok din siya sa dimension ng motor, so hindi siya masyado nakalitaw, natakaw bale, no?
Tingnan natin kung ano yung tapalodo niya. Hindi rin masyado malayo. And merong maliit na tire hugger. So medyo neat din yung design niya. Hindi tatalsik kung saan saan yung putik, especially yung angkas. Hindi naman matatalsikan ng putik. Okay naman siya, pero may malakas pa rin tendency na tumalsik sa gilid yung mga putik o dumi kapag ka dumaan ka, maalikabok. And yung headlight niya, isa sa nagpapogi talagang Suzuki Suzuki siya pag nakita mo yung headlight niya. Ang ganda. Talagang meron siyang distinction, yung parang trademark niya. Ito, yung kanyang signal light sa unahan. Ganyan pa din, bulb type pa din. Again, ito yung medyo hindi ako mahilig sa ganitong signal lights. Pero ang good side niyan is very stylish siya. Papatayin ko lang yung susian para hindi malobat. So nakalitaw dito yung radiator niya kasi water cooled or liquid cooled to. Lalaman mo siya dahil dito, ayan no. May takip, may cap, no? So that's liquid cooled and 6 speed transmission. Ang ganda rin ng shocks niya, oh. Telescopic ang shock sa likuran, tas dito naman yung monoshock na malaki, ayun, no? Nandun siya. So maganda suspension nito pagdating sa lubak. Pero syempre gusto pa rin natin i-try yan, no? So tingnan natin kung magbibigyan tayo ng pagkakataon na i-try siya. And eto naman yung tapakan ng para sa driver, yung kanyang foot brake, rear brake, ito dito. Tapos may kickstart siya. So napakahalaga nito dahil in case mawala ng karga yung baterya, hindi ka tulak na parang kotse, meron ka pa ring reserba. Mapapa-start mo pa rin yung motor. Ang weight nito napakagaan lang, 130 kilograms. No? So kayang-kaya. Yun ang curb mass niya, 130 to 131 kilos. So kayang-kaya siya ng average Filipino. Hindi ka niya pahihirapan. I think yung NMAX nasa 131 kilograms, just for preference. No, yun, just for reference, ang NMAX 131, ito nasa 131 din. So ganun lang siya kabigat. Tapos nandito yung ano niya, brake fluids. Napakaganda rin ng style, pati yung sa may frame para sa tapakan ng angkas. Yun nga lang, sabi ko medyo mahihirapan yung angkas. Lalo kung baguhan ka pa kasi medyo mataas siya, no? Mapapayakap talaga sa'yo. Pero kung intention mo yon, <laughs> talagang perfect sa'yo itong motor na to. Napakaganda rin ng exhaust niya. Yung exhaust na to, hindi mo maririnig na meron siyang kakaibang sound. Maririnig mo yung ganda ng makina niya. Papakita ko na lang sa inyo yan sa full review, okay? Ngayon, gusto ko lang siyang ikutan, yung mga nakikita ko sa kanya. Ganda rin ng gulong niya. Ang tire size niya, 90 by 80 by 17. 17 ang wheels niya. 17.
So ayan, sa unahan niya, tubeless na yung tires niya. So that's very commendable. Mas matibay siya pagdating sa durability. Pag may naiwang pako dyan, iwanan mo na lang sa loob. Sa likod naman, ang tire size niya sa likod, 130 by 70 by 17. So ang ganda ng tires niya. Maganda ang mga malalaking gulong para sa stability dahil hindi niya masyado iindahin yung mga bato, yung mga lubak ng daan. So very stable to pagdating sa high speed. Sa mga magtatanong dahil sa ganda or sa laki ng itsura ng motor na to, Sir Ned, ano bang top speed niyan? So nakita ko top speed is 137 kilometers per hour. Depende pa yan sa driver kung gaano kabigat and also sa kondisyon, mahangin ba, sa driver's weight, and also sa skills. So it still may vary. Pero dun sa na-research ko, it can reach up to 137 kilometers per hour. Ayun yung kanyang top speed. Brake sa unahan is naka-disc brake. Habang sa likuran naman ay naka-disc brake din. Ayan o. Sa likod niya, naka-disc brake din siya. And unlike ng ibang motor na medyo malalaki, this one, meron pa rin siyang center stand. Ayan o. Napaka-importante niya na may center stand siya. So this is, dalawa to eh. Mayroong GSX S150, meron namang GSX XR, yung medyo sport type na yung dating ano. Parehas lang naman ng engine. And yung isa is keyless na. Ito, meron pang, hindi pa siya keyless yung ignition niya. May susi pa siya. Pero ako mas gusto ko yung may susi kaysa sa keyless. Para in case masira yung router nung keyless, mas matipid or hindi ka mapapagastos ng malaki no, kapag ka may disusi pa siya. Ang maximum power niya is 14.1 kilowatts at 10,500 RPM. Habang ang maximum torque naman niya is 14 Newton meter at 9,000 RPM. So sa category niya, napakalakas na ng engine na yon. To think na dual overhead cam pa. Diba? So napaka-astig na motor na to. Kaya may pagsabayan pagdating sa speed, sa power, pati yung looks niya, napaka head turner na rin. At the same time, dahil FI, fuel efficient pa rin tong motor na to. Sitting position niya naka-upright. So very comfortable pa rin yung rider kahit sa malalayong biyahe. And napakaganda ng upholstery nitong upuan niya. Kasi ano eh, malambot siya, no? Hindi yung tipong kaha agad.
Iba sa nagtatanong, kasi may mga nagtatanong kung may ipit betlog factor ba to. Para sa akin wala eh. Sa pagsakay ko sa kanya. Hindi ko na lang alam kung pagka medyo mabilis ang takbo mo. Pero para sa akin hindi naman eh. Oh. Okay naman. Siguro pagka sa maliliit at saka sa mas sobrang tatangkad, wala namang itlog, <laughs> ipit petlog factor. Pero okay siya, comfortable. No, hindi ka naman subsob na subsob. Naka-upright ka pa rin. So very commendable siya. Maging yung kanyang side mirror, makikita nyo, very useful siya. Malawak at malaki. Iba siguro gusto ng mas matataba na tangkay dito. Pero para sa akin okay siya. Hindi siya overextending na tipong sasabit sa mga makakasalubong mo. So very commendable din yung kanyang side mirror. So ayun lang guys, sa GSX S150. Quick overview lang and kung ano masasabi ko. Napakaganda kahit yung fairings niya, ayan oh, pag kinapa mo, malleable siya. So hindi siya malutong, sumusunod siya kapag ka pinipisil mo. Napakaganda nun kasi kapag nabunggo ka, hindi siya basta-basta mababasag, nag-a-absorb siya ng impact, no? Yun lang. And siguro kapag ka may time, yung may-ari kapag rest day niya, pupuntahan natin siya para i-full review tong motor na to. Ano pa yung ibang motor na gusto niyo makita sa channel ko? Just comment down below. Kung nagustuhan mo, don't forget to give this video a thumbs up. Subscribe. See you on the next vlog. Always keep it cool and ride safe always. Bye-bye now.